Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Tatlong college courses para mas mabilis yumaman.
All troops deployed!
Hindi ko po sinama yung law, medicine at saka yung pagpapilot dito kasi postgrad.
Hello po?
First blood!
Oh, maybe you can have it.
Bakit? Sino yon?
Sino yung tumawag? Boyfriend mo, no?
You have slain an enemy!
Nako, yab pa. Di yan magbo-boyfriend.
Uy, si Mama! Pauwi na!
You have been slain.
Si mama nyo?
Mama mo? Mama ko?
Opo pa! At nasa terminal na raw siya.
Ano bang ginagawa nyo? Tara, maglinis tayo!
Kuya, ano ka ba? Tara na dito! Welcome home, Mama! Bango, may laging fresh!
Oo nga, ma. Parang lapit lang ng biyahe mo ngayon, ah.
Siyempre, asawa ko yan. Welcome home.
Nakapagsaing na ba kayo? Napindot niyo ba ang rice cooker?
Nagawa ko na, ma. Nakapagluto na rin ako ng ulam.
Ang sinampay, naisilong niyo na ba at naitupi?
Naisilong ko na po at natupi ko na rin.
Ang kusina, hay nako, malamang tambak na naman ang mga hugasin.
Nakapaghugas na rin ako, Ma!
Sabi ko naman sa'yo eh, okay kami ng mga anak mo eh. Kaya huwag ka na mag-alala sa amin.
Oo naman, ma. Ganda kami kalakas, oh.
Wala ka naman nun.
Kita mo ba to? Ikaw wala niyan.
Hindi ka ba nagugutom, ha? Paghahain kita.
Busog pa ako kanina lang.
Dre,
Oh.
bakit kaya di natuwa si mama sa ginawa namin?
Baka makalat yung bahay niyo.
Di oh, dami kaya namin ginawa. Nagsilaing ako. Nagsilang ako ng mga damit. Nagtupi ako. Naglinis kami ng bahay. At madami pang iba. Bakit kaya di siya natuwa?
Alam mo ba kung bakit?
Bakit?
Kasi nakita niya kayo maayos. Naisip niya na kaya niya na mabuhay na wala siya. Hindi niya na siya kailangan.
Ma, di na naman napindot ni Papa yung rice cooker.
Pa naman, lagi na nakakalimutan pindutin ang rice cooker.
Ma! Ma! Asan po yung blue damit? Wala po dito.
Ito anak ko, huwag kasi bibigyan pang hanap mong mata. Paano pala pag nawala na ako? Ano mangyayari sa inyo? Lagi lang mama ng mama.
Tara, kain tayo. Happy Mother's Day, Mama!
Happy Mother's Day, Mama!
Pagkatapos natin kumain, magsisimba tayo, ha?
Yes po.
Hope that I love like you do, 'cause I know that this world would be better if everyone had a mother Like you.